Ito naman guys, ang baboy. Ayan oh. Pito ang anak niya. Ayan oh, yung mga anak niya. Ayan oh. Oh, pito yan. Oh. Mga kinse pa lang pinanganak yung mga yan. Hmm. Ito yung nanay nila. Oh. Ayan oh, pito sila. Hmm. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Tsuraan ko dalaw. Oh. <laughs> Alis ka man. Eh, dyan, oh. Hmm. Hello. Yan guys, ang ano isa, isang inahin. Pito ang anak niya. Andito naman yung isa. Yan. Yan naman sila oh. Ayan oh. Ito yung nanay nila. Apat naman yun. Al, mailap sila oh. Apat yan. Hmm. Apat yung mga yan eh. No. Ah guys. Apat yung ano na yan. Ang baboy niya na maliliit. Oh. Hmm. Lul, ang tataba nga nila eh. Oh. Oh, kukulit ni. Ayan oh. Hmm. Bale. Pito yung anak ng isa, tapos apat yung isa. Ayan ito, tataba ng mga anak niya oh. Hmm. Ayan oh. Oh, tataba ng mga yan. Hmm. Eh, dahil, hello. Hello. Apat yan. Hello. Hmm. Isa lang ang babae. Tatlo lalaki. Ayan guys, ang mga alaga ko ngayon. Ale, ano yan? Uh, thirteen sila ngayon lahat. Kasi pito yung isa, tapos itong apat, eleven. Tapos yung nanay nila, di twelve, thirteen. Kami, lahat sila. Yung inaalagaan ko ngayon. Yan ang nanay nila, oh. Hmm. Ang tataba nga, oh. Hmm. Hello. Hmm. Hmm. Hello. Hmm. Kukulit pa yan. Hmm.
Hmm. Oh. Pare-pareha sila eh. Walang maliit. Puro dede kasi sila dan dede, kaya malulusog sila. Hmm. Yan guys, ang mga alaga ko ngayon dito. Hmm. Mahirap kaso nag-aano pa ako, nagluluto pa ako ng pagkain nila. Kaya lang hindi pa kumakain ito maliliit na ito. Kasi ano pa lang to, uh, ilang araw pa lang to. Nung at trenta sila pinanganak eh. Eh ngayon, anong, ano ngayon? twenty-seven ata, twenty-six nga ata ngayon. Yan, yan sila oh. Oh, dede din na naman. Oh. Hmm. Yan ma oh. Yung sa'yo yan, yung isang, isang labang siya, isang ano, puti. Yan pa oh. Dalawang labang, dalawang puti. Yan ang ano niyan eh. Dumidede na sila oh. Oh, pito na sila tut na to. Ba't ka tumatakbo? Hmm, ayan sila oh. Hmm. Hmm, tatago yung isa oh. Mailap sila eh. Okay guys. Ingat kayo lahat. Yan lang, in-update ko lang kayo sa ano ko, sa mga alaga ko. Ah, yan ang nanay. Please subscribe my YouTube channel. <clears throat> Thank you.